Sa Pilipinas, mayroong 270 uri ng reptilya kung saan 189 sa kanila ay natagpuan lamang dito at wala sa ibang bahagi ng mundo. Ang 50 sa mga ito ay itinuturing na isa sa mga pinakamalalang endangered na hayop sa buong mundo. Isa, Philippine Crocodile. Sila ay katutubong sa Pilipinas at matatagpuan sa mga pangunahing isla ng bansa. Sila rin ay kilala bilang Philippine Freshwater Crocodile o Mindoro Crocodile. Tinatawag rin itong bukarot ng mga Ilocano. Tinataya na ang kanilang populasyon ay hindi bababa sa 100 na adult na mga individual na natitira sa kalikasan. Sila ay malupit na pinaghahanap para sa kanilang karne at balat at ilegal na kinukolekta para sa kalakalan ng mga hayop. 2. Palawan Forest Turtle. Matatagpuan lamang sila sa Palawan at mga isla sa paligid nito, kabilang ang Dumaran Island, Taytay, at San Vicente. Kilala rin sila bilang Philippine Pond Turtle at Palawan Turtle. Tinatawag rin silang Bokoko ng mga lokal. Sila ay itinuturing na isa sa mga most trafficked animals sa Pilipinas. 3. Panay Forest Monitor. Katutubong sa isla ng Panay at madalas na nakikita na naninirahan sa mga puno. Mula noong 2002, tanging 12 na Panay Monitor ang nahuli at iniisip na kulang sa 100 ang natitira sa kalikasan. Hinuhuli sila ng mga lokal para sa kanilang karne na nauuwi sa pagbabawas ng kanilang populasyon. 4. Cebu Worm Skink. Matatagpuan lamang sa Cebu Island. Sila ay naninirahan sa sahig ng kagubatan na may malambot na lupa at mga natutunaw na kahoy. Bagamat maaaring silang kamukha ng ahas, sila ay bahagi ng pamilya ng mga lizard. Mula noong 1957, tanging tatlo na specimen lamang na halimbawa ang kilala. Ang mabilis na urbanisasyon sa Cebu ay nagdulot ng pagbaba ng kanilang populasyon. 5. Gary's Mountain Keelback. Matatagpuan lamang sa Zamboanga del Norte Province, partikular sa Mount Malandag. Sila ay semi-aquatic at matatagpuan malapit sa tabi ng ilog at umaagos na mga sapa. Ang pagkasira ng mga ilog at ang pag-convert ng mga ilog sa resort at residential areas ay nagdulot ng pagbawas ng kanilang populasyon. 6. Sulu Island Worm Snake. Matatagpuan lamang sa Sulu Archipelago, partikular sa Bubuan Island. Ang mabilis na urbanisasyon sa Sulu ay nagdulot ng pagkasira ng kanilang tirahan. Iniisip na kulang sa 100 ang kanilang populasyon at kinakailangan ng mas maraming pag-aaral upang mailigtas ang kanilang uri. 7. Ross Wolf Snake. Matatagpuan lamang sa Dalupiri Island sa Babuyan Island, Hilagang Luzon. Dahil sa katotohanan na naninirahan sila sa 52 na kwadradong kilometro lamang sa isang isla, patuloy na sumisikip ang kanilang tirahan. Ang Dalupiri Island ay nagiging ranching at agricultural site na nag-iwan ng napakaliit na tirahan para sa mga ahas. 8. Crombie's Striped Leaf Snake. Matatagpuan lamang sa Antique at Panay Island. Hindi gaanong kilala ang ahas na ito at kinakailangan ang mas maraming pag-aaral. Ito ay isa sa kakaiba na ahas sa Pilipinas at hindi bababa sa 200 na ahas ang natitira sa kalikasan.
Siyam. Dacia's Skink Lizard. Matatagpuan lamang sa Palawan at Southern Mindoro. Ang mga alagang ito ay matatagpuan sa mga tuktok ng mga puno dahil sila ay mga arboreal at kumakain ng maliliit na insekto. Dahil sa mga ilegal na gawain tulad ng illegal logging, mayroon na lamang kaunting mga kagubatan na kanilang matitirahan na nagdudulot ng pagbawas ng kanilang populasyon. 10. Asterisk Glycalamus philippinus asterisk rin sila ng mga lokal bilang iwanag. Matatagpuan lamang sila sa isla ng Palawan. Tulad ng iba, sila ay nanganganib dahil sa pagkawala ng kanilang tirahan at paglago ng mga pook agrikultura.